Dito kami ngayon sa may ano, Barangay Pinagtipunan, General Trias.
Fish to, queen fish.
Ito, naghipa na yung mamingwit, yung mga tropa, oh. Yan. Yung huli namin nandun sa taas eh, mamaya papakita ko sa inyo. Ito kami sa Barangay Pinagtipunan.
Tignan mo, ma.
Papalipas ng konting oras.
Pag wala tayong mahuli, palit-palit din tayo pwesto.
Ayun. Ayun, ganun daw technique dito. Kaya kaya di pa ako gaano expert sa pamimingwit eh. Ito mga to eh, mga datihan na to, mga namimingwit eh. Yan, napakaganda ng pwesto oh. Oh.
100 lang may hanapin nyo na lang din yung ano.
Mala kung sino nang makakahuli sa amin. Ang dami raw huli bago bibirahan na, no? Mala kung sino unang makakahuli. <laughs>
Tawag ka na lang doon.
Eh, mamaya mga fish, update. Wala mga fish, negative tayo. Kahit lumipat tayo ng pwesto, wala pa rin tayong nadali. Pero yung mga sinundan namin dito, yung mga namingwit, ang lalaki ng huli. May 6 na kilo ata yung nahuhuli nilang mga isda eh. Ayan o, pagod ang inabot. Oh. Ayan. So yung tropa doon, wala din atang nahuli. Eh, doon kami galing kanina, pumesto na kami rito. Eh, sa bagay, sa lalim ng ilog na yan, tsaka sa lawak ng ilog na yan, eh may laman talaga yan. Ang problema, hindi kami makahuli. Yan ang problema. Eh mga fish, so padilim na. Negative pa rin ang tropa. Kamala kung magkakaya yan umuwi. Ganun talaga. Better luck next time. <laughs> Ay, tropa. Nakakita lang ng ano daw, palutang na, naiwan. Ginalaw daw, yung pupuntahan nila. Doon pagaling nga sa taas. Doon. Ayan, ang masama nito, baka madali sila ng banakon. <laughs> Ito yung itsura. Sige mo mga namumundok eh, oh. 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 May Philippine Cobra dyan! <laughs> Tignan natin kung may laman yung ano nila, yung mahuhuli. Tingnan natin. Mga fish, malang kung positive. Pinakita nila. Napakataas ng ano, oh, ng mga damuhan, oh. Diyan lagi naglalagay mga ahas, kaya delikado sa lugar na yan.
Ano yan? Ngayon mo nang binidyo eh.
Dahil hindi kami nakahuli ng isda. Ayan. Ito, bagsak namin sa parisan.
Gusto mo lagyan ko naman si